Ano lasa, Rogelio?
Masarap, boss.
<laughs>
Wala akong masasabi.
Ayan.
Lasang manok.
Ayan mga boss, wala na masasabi si Rogelio.
Lasang manok yung ano, yung ulam.
Ayan. Tapos yung kanyang pinaka-faucet dito. Ayan, binutas na nila. Good morning po. Ayan.
Morning, Boss Mac.
Nandito po yung ano, yung Kolokoy Boys.
Dollar.
Ito, installer natin ng ano, ng ano, granite dito sa Caniguan Project sa Dream House ni Ate Aida.
Oo pa kay
Ay, good morning, good morning. Ayan ah.
shout out kay uh, Pampanga Santo Niño.
Si Roel Mabulok.
Asa si Rogelio Mabulok ito?
Hey, good morning. Shout out kay kayo. Kaya yung mga kapatid.
<laughs>
Boss Rex. Boss Rex.
Ah.
Boss Rex. Tatapusin na namin yun dito.
Ah. Ah, shoutout pala kay Boss Rex, Rex Vlog nung ano ng taga Arayat, kaibigan po natin ano vlogger.
Dito na kami sa ano.
Ito, sila rin po yung gumagawa sa mga project niya, yung ano si Boss Boss Jason. Ayan, shoutout Boss Rex. Andito yung mga gumagawa natin ng ano ng installer ng ano quartz at saka ano, granite. Tsaka kasama si Rogelio Mabulok.
Boss Egg, shout out. Itong kay Damo Tunor, itong Maragul.
<laughs> Ito na. Ito pakakainin ko to ano, hindi ito na. Ah, uh, five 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 sardinas. <laughs> uh,
Ah, meron mo yapin ni.
ayan. Linisan niya pa kanya na Rogelio.
Ha?
Linisan tayo pa.
Wow, di siya therapy.
Hmm.
Nagdagan niya kita niya.
Awa. Kape ko pa.
Sabi ako pa.
Yaman.
Role pa ika, yo. Rogelio.
Boss.
Kape ka pa.
Rogelio Mabulok.
Oo, boss.
Ano na ngayon? Babang luna ka ganyan eh.
Jason, nabulok.
Ay, yaman niyo, wala ka na.
<laughs> Kape tayo muna.
Ano ko lang, ah, daramdaman lagi, kaya Kaya ko siya muna, boss.
Ayan. Awa.
Kaya ko siya mo, gano'n.
Ito mga boss yung ating ano, quartz na dineliver na nila nung ano, ano Sabado. Ayan oh.
Masani pa kayo kape?
Kalakata white. Ayan oh.
Lakata, oh.
Ayan, Kalakata white po yan. Meron siyang aspi. Bigat.
Di, pwede niya kayo. Dua, dua.
Ha?
Dua ka to.
Ito mo kanya, no?
Yung idea ka muna.
Ah. Tapos dito, naka-flooring na yung dito natin. Ayan. Flooring na po yan. Tapos ito naman yung dito. Yung pin, pinaka ano niya, slope niya dito. Tapos yung gate. Ito yung gagawin garahe. Yung grills natin mga boss, ito. Pina-final paint ko na para ma-install na rin yan. Kasi final paint na rin natin dun sa wall. Kaya kailangan nang itapusin yung mga ano, yung mga grills.
Lima libo sabi niya, panapal na lang, bela naman.
Yan si si paring ano, nagkakape. Pare, good morning. Paring lakas. <laughs> Ah, Jeffrey, bagong gupit ah. Ganda ng gupit mo ah. Ah, meron pang ano, meron pang <laughs> may design pa. Ayan, malinis na po. Nilinis na ng mga Kolokoy Boys yung ano, yung kitchen.
Bakit mo kita malaw pa rin?
Shout out.
<laughs> Kalakata white.
Shout out sa ganay. Ah, tingnan namin.
Ano mo?
Bali lima po yan. Lima.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been
Sink natin, ayan. Pinutasan na nila. Ayan, no? Konti na lang po. Tapos kakain na si Rogelio. Ah, Rogelio, ano ulam natin? Kala ko five five five.
Ah, ano, ah, tuyo tsaka adobo.
Gera na naman.
Yan.
Yung tsaka adobo.
Shoutout kay Boss Mac.
<laughs>
Ang pagmamahal niya.
Thank you, thank you.
Ayan, ha.
She's friend.
Ayan.
Hmm.
Yung ating adobo tapos ah, ano to, N F A?
N F A.
N F A, <laughs> hindi po, hindi po N F A yan, yan.
Yeah, pa, pa, quality po yan.
Yung galing ng Mindoro yan. Okay, po tayo mga boss. Ayan, ha.
Kaya, kaya.
Ito si Rogelio, oh, gutom na gutom, oh. Parang hindi nagmerienda kanina ano. Kaninang alas diyes.
Pre, dito yung ulam niya.
Kain na po kayo.
Ah.
Parang
Tapos meron pang ano, meron pang sili si Romelio.
May mabait ka eh, balkon si
Romelio.
Hmm. Kuha pa ako sila doon.
Feel like a dynamite, ready to explode right up
Master ka rin.
Wala
Kasi baboy master.
in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear.
Saint George, ha?
I've been flying from town to
Paano lasa, Romelio?
Masarap, boss.
town,
Wala akong masasabi.
Nasa sinigang?
Ayan.
Lasang manok.
Ayan mga boss, wala na masasabi si Romelio.
Lasang manok yung ano, yung ulam.
Ayan, kain po tayo.
heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Ang sink natin. Nalagay na.
Hindi nga pa babae.
Mm. Lagyan natin ng ano, pabigat para maano, mapantay. Tapos yan, ito naman nating range ang ibubutasin dito. Kakat nila. Ito, pinapatong lang po ito. Yun, halos flat lang. Eh, mas mabigat yan ah. Ito po, silicone. Silicone po yung ginamit natin. Silicone na kulay white. Naku mo na rin kahit takap. Naku mo na kan eh. Naku mo na kan ba tayo lakay. Ilabala.
Melyo ke pali. <laughs>
Pali kita.
O pare, ito talaga gumelyo ko.
Hindi na Jero yun.
Ako laya, boss, yung wala ka na magbilog.
Kaya kaya exercise na ito mama ko lang.
<laughs>
Kaya yung asawa eh.
Di ata siya.
Kaya tao ya? Ayo, oh. Apa, gagawa niya pa Rogelio. O Kenny, lagay mo na Kenny. Salpak mi. Wala pa kaya kaya.
Finishing na lang po yan, ha? Ano na, linis-linis na lang. Rogelio. Antay kay Rogelio.
Rogelio, Rogelio.
Ayan, si Rogelio. Yung sa yan, yan, yung sa C R na.
Pan Kenny san. Sige, lagay mo nito Kenny.
Ito talaga yan.
Ito yung sa C R ng master bedroom.
Ilagay mo, Rogelio. Ba, parang mas malaki pa yata ngayon.
Hmm.
Di pa naputol.
<laughs> Putulin mo para ma-actual.
Kunin mo yung lapis.
Pero again, okay na yan eh.
Okay na dyan, yan daw yan.
Okay dyan. No para.
Kunin mo yung lapis tsaka yung metros. Para malalaman natin kung paano yung...
Tapos yung isa, ginagawa na rin ni Rogelio yung sa uh, common C R. Dito. Dito sa harap. Ayan, daming pinagpupulan. Asan yung isa, Rogelio? Ito.
Hindi, chuni ako rin.
At yun na rin. Ayan o. Mamaya pa palilinis natin yan. Second coating na yan. Dalawang apply po ng automotive enamel. Pure white.
Itang bag.
Tambak ko.
Ayan, malinis na po. Okay na yan.
Oh.
Ano lang po yan yung mga takip. Tsaka yung aking cabinet. Tapos may range hood pa po yan. Ayan, may nakaabang na P V C pipe. Tapos, merienda si Rogelio. Teka, Rogelio.
Ay tapos.
Ah, merienda muna po tayo. Tayo, Rogelio.
Rogelio Mabulok! Ganyan yung mga anak ko.
Coca-Cola.
Mga puro lang yung tiles niya. Puro lang. Pare, dito lang eh. Pare na. Ayo.
Bah, bilaw na rin.
Merienda pa ka naman. May pa man.
Merienda dapat, ka naman.
Mm. Oh, shout out kay kay Jason, Jason.
Oh.
Alam mo yung bibiyara na rin guys.
Oh, ang merienda kayo pa. Ayun eh, ah, Boss Reg, sa inyo ang merienda ko. Libre lang kayo, Boss Mac. Oh.
Coca-Cola.
Coca-Cola po ang kay. Oh.
Ano na lang yan?
Opya. Tsaka kay Apulo.
Boss, pit nga ka to.
Shout out pa.
Pit nga ka to.
Shout out kay Marian Rivero.
<laughs> Eh, Rogelio. Ayan. Si Ro- ano to? Si Rogelio mapagmahal. <laughs>
Mabang.
Nyamanin kaya. Oh.
Pwede na ako. Pwede na, kaya kay. Bay, ay, yan.
Okay na, okay na.
Lagay pa ito. Actual pa ito.
Sandali lang, sandali lang. Para hindi pangit tignan. Medyo magal po.
Ayan. Tapos yung kanyang pinaka-faucet dito. Ayan, binutas na nila.
Nag-a-adjust pa yan. Kung gusto mo lumapit, lumayo.
Ayun, okay na.
Okay na, shout out.
Ayan, okay na. Sabi niya, no, Rogelio. Tsaka yung dito sa kabila. Kunin mo yung ano, faucet. I-actual natin. Dito sa kabila. Ito. Tapos yun na lang ano, plywood na lang po yung bubutasin natin pagka uh, talagang final na.
Ito na yan. Ito na yan. Maganda yung kalalabasan niya kapag natapos.
Ayan, tapos ilagay natin to. Ilagay natin to.
Follow and share and like.
Oh, share and like, ana.
Yan. Ganyan yan.
Ayun. Yan ang pinaka-final niya, ano.
Wow.
Mm.
Na Rogelio.
Oh, yes, sir.
Ayun, okay.
Ah, finishing your finish today, your granite.
Okay. Your granite?
Hindi spoken dollars.
Hello, Stoker, ano na? Yan o.
Malinis na na, Rogelio.
Nakaharang yung mga ano. Ano to, baso. Hindi ko na alam yung sasabihin ko.
Ayan mga boss. Tapos na ko yung pag-install natin ng ano, quartz dito sa kitchen. Gawa ni ng mga Kolokoy boys. Ayan ah. <laughs> Shout out, shout out pa.
Yung mga ano.
Shout out sa inyo mga followers. Sana makapagawa kayo kay Boss Jason.
Jason, ayan. Si boss nila, si Boss Jason po yan.
Click, click nyo lang si Oh, click nyo lang si Boss Mac.
Ah, gusto <laughs> gusto magpagawa.
Yeah.
Ah,
Love lift up yan eh, saan?
kay Boss Jason.
Sana hindi kayo sumawa magsuporta kay Boss Mac. Follow nyo lang, like and share.
<laughs> Ayun.
Yeah. Ano talaga didikit yan, boss?
Mm. Ayan ah. Ganda na mga boss. Tapos na yung pag-install natin ng ano, ng porch. Ayan. Tapos linis-linis na lang po para matanggal yung alikabok. Ito, okay na po to. Naka-final painting na po yan. Tapos ito lang sa terrace, sa porch.